Epektibong paraan para manatili ang relasyon. Paano panatilihin ang iyong lalaki at babae sa buhay? Para sa lalaki, number 1, paminsan-minsan bigyan mo siya ng space. Number 2, makipag-usap at magtiwala sa kanya. Number 3, mahalin mo siya. Number 4, huwag kang mandaya o manloko. Number 5, huwag humingi ng kahit anong labis. Para naman sa babae, number 1, tratuhin mo siya bilang isang prinsesa. Number 2, purihin mo siya. Number 3, huwag mo siyang baliwalain. Number 4, mag-reply ka sa kanyang mga tawag at text. Number 5, protektahan mo siya at igalang. Guys, please subscribe and share my channel para pa sa iba pang mga tips sa kalusugan. Salamat po!